Dito pa rin sa Asingan, matatagpuan naman ang Solar-Powered Pump Irrigation System na kung saan katuwang na to ng mga residente sa kanilang tahanan at taniman. Ang tubig dito sa San Vicente West Karayan ay nagmumula sa San Roque Dam, ang dating masukal at malinis na ilog na ginawang irigasyon ng NIA ay pinamumuhayan rin ng mga tilapia, dalag at igat.
Sa patubig sa palayan, saka sa lahat ng mga kwan ng dito sa palayan. Saka mga bata naliligo, kung wala to, wala kaming panghanap buhay sa kwan, sakahan. Laking tulong ito, madam.
Pero higit pa sa kontribusyon nito sa ating komunidad, isa rin itong tagpuan para sa magkakaibigan at isa rin itong pasyalan para sa mga taong gusto pang mapalapit sa kalikasan. Masarap tumambay dito pero pinag-iingat ang mga bata at residente sa paglangoy. Kaya naman ipinagbabawal ang paglalasing at pagkakalat ng basura sa paligid. Taong 2023 din nang nagawa ang kalsada sa tabi ng Karayan na hindi lang patok ang lugar na ito para sa mga gustong lumangoy, kundi pati na rin sa nais magbisikleta at magjogging sa umaga.